Hi guys! What's up? Good morning! Ngayon guys, ako naman isa diri sa balay. Mag-vlog-vlog naman ako guys sa akon baligya guys. So, hindi na ako gali guys magtagalog kasi ang hirap magtagalog guys. Hindi naman ta marunong magtagalog kasi syempre Bisaya na ta, di ba? So, sa makaintindi lang sa akon guys, inistoryahan. Ang hindi naman intindihan, so, ganon talaga pag, ano to guys, man, parang Bisaya, hindi naman ko Tagalog. So, magbinisaya na lang ako. Ang hirap kasi mag-Tagalog, guys. Hindi naman ko ako marunong. Bahala pagsabihan ako ng buang sa aking live, guys, or anong tawag nila? Wala naman akong pakialam dyan. So, ito pala, guys, yung unboxing ko kahapon, guys, yung sleeper ko na pang bata, guys. So, nag-abot na siya. Tada! Ito siya. Ito naman yung pang dagko ko, guys. Next na nagligad siya semana nag-abot, guys. Ito naman ang kahapon. Kada semana, guys, nag-order ako tag 300 pesos para naman eh may ari naman ta pang baligya tsinelas kay syempre amo pa na amon baklod pod sa iba nga tindahan nga kung ari naman sa imo tindahan, diri na lang kami magkuha. So, ganon talaga, guys. Amo ko ni magbaligya, guys. Amat-amat lang, sa maliit lang, sa makaya lang ikumpra para naman ay ibenta. May pangbakal. So, amo na siya gapon ang nag-abot, guys. Ginaamat-amat ko lang siya order. Pangdagdag sa aming store. So, thank you guys. Thank you for watching. Amo lang na akon nga content, guys. Bye-bye.